Hello?
Hello, inay.
Oh, ba't ika'y hapon ay wala pa? Nasaan ka ga?
Ay, yun nga ang problema. Ay, ako'y nahuli din sa bayan. Eh, ngayon, eh, wala naman akong kapira-pira. Eh, nasaan ka kayo?
Narin eh, sa taniman, nasa may tungko.
Eh, siya, ay tamang-tama. Kita ka niyo yung bag niya kasabay.
Oo.
Ay, inyong kuhanin. Ay, nakuha niyo na.
Oo, nakuha ko na.
Ay, inyong buksan at may wallet sa loob. Eh, kayo ay bumawas ng 500 at inyo padala sa akin. Eh, hindi makakalis din eh. Nakakuha na kayo?
Oo.
Kaya yung ihulog na sa akin. Ibabayaran din sa ticket.
Oo, ihuhulog ko na.
Oh, sige, sige.
Papatayin ko na re.
Oh, sige ah.
Ba, ikaw, para may sala. Aba, ay bag ko ito eh. Pati wallet, ito'y akin. Teka muna, tatawagan ko muna kaya yon.
Hello, inay.
Hello?
Oh, inay, ihulog niyo na ka pira.
Hindi pa.
Eh, bakit hindi pa ninyo ihulog?
Antay muna. Kayo ang pera yung kinukuha mo.
Aba, hindi inyo. Eh, saan naman ako kukuha ng pira?
Tek na yan.